Pinaiimbestigahan mismo ni Pangulong Bongbong Marcos ang lantarang pagpaslang habang nagla-live ang radio broadcaster na si Juan Jumalon.
Kabilang sa tinitingnang motibo ay personal na galit na sa away sa lupa at negosyo. Live mula sa Calamba, Misamis Occidental, nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez. Mon, paano nakapasok sa radio booth ang gunman?
Julius, nagpanggap kasi na mga mananawagan o humihingi lamang ng tulong itong mga sospek. Ang problema, kahit maharang sila dito sa gate kung saan ako malapit nakatayo ngayon, eh ilang hakbang na lamang ang distansya nito o layo niyan mula doon sa glass door na nakikita ko itong biktima kung saan wala siyang habas na pinagmamaril o pinagbabaril habang nakaere.
Sa ako ang Tatay Tunyo Ratilla og ako ang magulang si Joel og sa akong agaw uh, nidaog pagkakapitan na si Kapitan Marlo ko ang Tatay Tunyo Ratilla og ako ang magulang si Joel og sa akong agaw uh, nidaog pagkakapitan na si Kapitan Marlon sa Clarin na sa
Naka-live kahapon ng alas singko ng madaling araw ang radio broadcaster na si Juan Jumalon o mas kilala bilang D J Johnny Walker. Siya ang may-ari at station manager ng ninety-four point seven Calamba Gold F M sa Calamba, Misamis Occidental. Sa gitna ng kanyang broadcast, natigil siya at makikitang tila nagulat sa nakita. Bigla kasing may pumasok sa radio booth at malapitang binaril ng dalawang beses sa mukha si Jumalon. Ang gunman, hinablot pa ang suot na gintong kwintas ng broadcaster sa kasumibat. Sa hiwalay na kuha ng C C T V sa labas ng radio booth, makikitang nakaluhod ng isang empleyado habang tinututukan ng baril. Ang nanutok, kasabwat ng bumaril kay Jumalon. Mayroon din daw pangatlong salarin na nasa labas naman ng gate. Magkakasabay silang tumakas sakay ng motorsiklo. Isinugod sa ospital si Jumalon pero dead on arrival. Pinuntahan ng News five ang pinangyarihan ng krimen. Taong twenty fourteen pa raw pala nang iset up ng biktima ang bahagi ng kanyang bahay para magsilbing radio booth. Mula rito sa gate kung saan unang nakita yung mga sospek, wala nang sampung hakbang para marating naman itong radio booth kung saan madali lang din na isagawa yung krimen dahil pagbukas pa lamang ng pinto ay bubungad na kaagad yung biktima habang nagbo-broadcast dito sa maliit at typical na kwarto lamang na nasa mga ten to fifteen square meters ang sukat. Base sa investigasyon, nagpanggap pang humihingi lamang ng tulong ang mga sospek.
Allegedly, ah, ang rason nila is uh, magkakaroon magpapa-announce sila about a missing missing ah, wallet, about a missing key. So, yun yung naging rason nila para makapasok doon sa lugar.
Ilan sa mga tinitig na motibo ng P N P ay ang trabaho ng biktima bilang radio broadcaster, ang tangkang pagpasok nito sa politika noong twenty twenty-two bilang konsehal ng bayan pero hindi pinalad, at pagnanakaw matapos kunin ng sospek ang kanyang gintong kwintas na nagkakahalaga ng one hundred fifty thousand pesos. Hindi rin isinasantabi ang anggulong personal na galit, lalo't kinumpirma ng misis ni Jumalon ang away sa lupa at negosyo.
Matindi na kasi, sir, kasi umaabot kasi sa point na ano, ipa-evacuate kami dito sa amin, dito sa lupa namin. Then aming uh, finaila ng case, business uh, competition na yun, sir. Kasi meron kasi mayroon din silang ano, registration.
Oo. Dito sa Calamba, sir, tatlo ang radio station. Ikatatlo ang sa amin.
Hindi lang daw lubos maisip ng pamilya Jumalon na itutumba ang radio announcer.
Hindi sila naawa sa husband ko, sir, kasi uh, P W D kasi siya. Magsaklay, magkratse siya. Hindi ko, hindi ko akalain na mayroon pang tao na kayang gumawa sa kanya. Sana makonsensya ka naman. Wala kang awa naman na pinatay niyo yung husband ko.
Kinondena ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpatay sa broadcaster. Utos niya sa P N P, agaran at masusing imbestigahan ang pamamaslang. Ganyan din ang panawagan ng mga mambabata sa Senado at Kamara. Nangako naman ang Department of Justice ng masinsinang investigasyon. Ang binuong Special Investigation Task Group Johnny Walker naglabas na nga ng computerized facial composite sketch ng isa sa mga sospek. Inaalam pa ang kanyang pangalan. Hawak na rin ng mga pulis ang ilang C C T V footage at ang sasakyang ginamit ng mga salarin. Maging si P N P Chief Benjamin Acorda Junior hindi makapaniwala sa lantarang pagpatay.
I was shocked. The, the, the way it was done is very blatant and talagang you can see that there's the those who perpetrated, there is no remorse, there is no, parang talagang, parang manok na lang. That's uh, how, uh, uh, kumbaga, basta pangit tingnan eh. Uh, lawlessness talaga ang pinapakita doon.
Handa naman ng P N P na magbigay ng seguridad sa pamilya ni Jumalon. Ang National Union of Journalists of the Philippines o N U J P naman nagpahayag din ng pagkondena sa pagpaslang kay Jumalon. Tiyempo pa raw na nangyari ang krimen sa parehong linggo kung kailan ginugunita pa naman ang International Day to End Impunity for Crimes Against Journalists. Julius, sa ngayon, nagpapatuloy yung mahigpit na pagbabantay ng mga otoridad sa mga kinalat na checkpoint sa lugar habang nagpapatuloy pa rin yung pagtugis dito sa tatlong nakatakas na sospek. Ayaw pa muna magbigay ng time frame ng mga pulis lalo't nahihirapan pa rin sila sa pagkakakilanlan ng mga sospek. Julius.
Maraming salamat, Mon Gualvez.
Kaugnay ng balitang iyan, nadagdag si Juan Jumalon sa bilang ng mga pinatay na mamamahayag sa bansa.
Sa loob ng tatlong dekada, nasa dalawandaang journalists na ang pinaslang.
Sa datos ng National Union of Journalists of the Philippines o N U J P, pinakamaraming mamamahayag ang pinatay noong panahon ni dating Pangulong Gloria Arroyo. Pumalo ito sa one hundred three. Tatlumput dalawa sa kanila ay biktima ng two thousand nine Maguindanao Massacre.
Sumatotal one hundred ninety-nine ang naitalang media killings sa bansa simula noong nineteen eighty-six. Apat dyan ang sa ilalim ng Administrasyong Marcos, kabilang ang kina Percy Lapid at Jumalon. Samantala, nitong November two, inilabas ang twenty twenty-three Global Impunity Index o yung listahan ng mga bansa na hindi nabibigyan ng hustisya ang pagpatay sa mga mamamahayag. Pangwalo ang Pilipinas.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.